Welcome back sa ating channel, mga kaibigan. Kung bago ka pa lang sa ating channel, please do like, subscribe, and press that notification bell, mga kapatid. Well, mga Pinoy fans, satisfied ba kayo, mga kaibigan, sa pagkatalo ni Pitbull Cruz? Alam naman natin, mga kaibigan, na maraming fans na Pinoy itong si Pitbull Cruz. So talo po siya, mga kaibigan, via decision laban kay Valenzuela. Although pananaw ko doon, mga kapatid, is medyo nagkulang ng uh, matitinding patama itong si Pitbull Cruz. Although may mga ilan-ilan siyang patama sa ulo ni Valenzuela, pero talagang kulang, mga kaibigan. So na-outbox siya ni Valenzuela. Ginamit ang kanyang reach footwork at saka yung mga follow-up at saka mga jab ni Valenzuela ay talagang tumatama, mga kaibigan. Ganun talaga, no? Better luck next time, Pitbull Cruz. So, abang-abangan natin kung ano ang kanyang uh, susunod na laban. Either may rematch sila ni Valenzuela. So, sayang yung mga malalakas na power punches. Magaling itong si Valenzuela, mga kaibigan. So ang corner niya at saka yung uh, kanyang coach is talagang nagawa nila ng paraan paano iwasan yung mga power punches ni Pitbull Cruz. So comment down below, mga kapatid, mga Filipino fans, comment down below kung ano ang masasabi nyo sa pagkatalo ni Pitbull Cruz. Although maraming nadismaya, pero ganun talaga ang boxing. Sabi nga nila, better luck next time and come back stronger. Ganun talaga. So, put your comment below para may mapag-usapan kayo sa comment section. Maraming salamat. Thank you so much for watching and see you on our next video. Bye-bye. <laughs>